Kapag babae ang may gusto sa isang lalaki, natural sa kanya ang maghanap ng kumpirmasyon. Gusto niyang malaman kung may chance ba siya, kung seryoso ka ba, o kung pareho ba kayo ng nararamdaman. Pero ang hindi alam ng karamihan, kapag hindi mo siya binibigyan ng malinaw na kumpirmasyon, lalo siyang naa-attract. Hindi dahil sa niloloko mo siya, kundi dahil sa misteryo. Sa utak ng babae, ang kawalan ng assurance ay hindi laging turn off. Minsan, ito pa ang nagpapabilis ng tibok ng puso niya. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Ngayon tatalakayin natin kung bakit lalo nahuhulog ang babae kapag hindi mo siya binibigyan ng kumpirmasyon. Kapag hindi mo agad sinasabi kung gusto mo rin siya, nabubuhay ang tanong sa isip niya. At habang paulit-ulit niyang iniisip kung ano ba talaga kayo, mas lalo siyang naa-attach emotionally. Hindi dahil pinapaasa mo siya, kundi dahil hindi mo rin siya pinipilit. At sa ganitong setup, ikaw ang may hawak ng direksyon. Habang siya, unti-unting nawawala sa kontrol niya ang damdamin niya. Lalaki ka na hindi takot na hindi magpaliwanag. Hindi ka desperate na kumpirmahin ang lahat ng bagay. Alam mong mas mahalaga ang vibe kesa sa mga salita. At sa bawat hindi mo pagsagot ng direkta, mas gumugulo sa isip niya kung bakit. Bakit hindi mo siya nilinaw? Bakit hindi mo siya sineryoso? At bakit kahit hindi mo siya pinaparamdam na sigurado siya, mas lalo siyang nahuhulog? Yan ang misteryong ayaw aminin ng maraming babae. Mas naaakit sila sa lalaking hindi agad nagpapaliwanag, sa lalaking hindi madaling basahin, sa lalaking kaya niyang tumayo sa tahimik na confidence at hindi umaasa sa validation. Uncertainty Hack 1. Iwasan ang label pero iparamdam ang connection. Hindi mo kailangang sabihin kung gusto mo siya. Hindi mo rin kailangang lagyan ng label ang kahit anong nangyayari sa pagitan niyo. Ang kailangan mo lang iparamdam na may something, pero huwag mong bigyan ng pangalan. Ito ang hack na maraming lalaki ang hindi ginagamit. Pero ito rin ang isa sa pinaka-epektibo kung gusto mong mahulog ang babae nang hindi ka nagpupumilit. Kapag sinabi mong crush din kita o seryoso ako sa'yo ng masyadong maaga, parang binuksan mo na agad ang regalo. Wala nang mystery, wala nang thrill. Pero kapag ipinaramdam mo na interested ka sa mga simpleng kilos, mata, body language, pero hindi mo binibigyan ng kumpirmasyon gamit ang mga salitang malinaw, doon siya lalong napapaisip. Babae ang kalaban mo rito pero utak ang ginagamit. Hindi mo siya ginagamitan ng pambobola o pangakong wala naman. Sa halip, binubuksan mo yung side niya na laging naghahanap ng meaning.
Kapag kasama ka niya at masaya kayo, pero sa susunod na araw parang wala lang sa'yo, magulo sa kanya yon. At sa kaguluhang yon, doon nagsisimulang mahulog ang emosyon niya. Hindi ka sweet, pero maalaga ka sa tamang oras. Hindi ka clingy, pero bigla kang lalapit sa unexpected na moment. Tapos babalik ka sa pagiging tahimik. It's the emotional push and pull na di niya mabasa. Kapag hindi niya alam kung nasaan siya sa buhay mo, mas lalo niyang gustong hanapin ang sarili niya sa'yo. Hindi mo siya inaaway, hindi mo rin siya nilalandi ng sobra, pero nagiging adik siya sa nararamdaman niya kapag kasama ka. Hindi dahil sa'yo kundi dahil sa sarili niyang tanong na hindi niya masagot. Ito ang dahilan kung bakit may mga babae na kahit wala kayong label, ikaw pa rin ang hindi nila makalimutan. Hindi ka naging sweet boy, hindi ka naging predictable, pero naging unforgettable ka. At sa utak ng babae, ang mga lalaking hindi madaling basahin, sila ang pinakanakakabaliw. Uncertainty. Hack 2, ibigay ang oras mo pero hindi ang katiyakan. May isang klaseng lalaki na binibigyan ng babae ng second chance. Hindi dahil sa pangako niya, hindi dahil sa mga salitang sinabi niya, kundi dahil sa presensya niya. Yung tipong nararamdaman niya na espesyal siya, pero hindi niya kayang i-define kung ano ka sa buhay niya. Ito ang lalaking nagbibigay ng oras pero hindi ng label. Kasama mo siya, kachat mo siya, kausap mo gabi-gabi. Pero kahit isang beses hindi niya sinabi na akin ka na o seryoso ako sa'yo. Ang pinakamasakit para sa babae, hindi niya rin kayang tanungin kung ano ba kayo. Kasi sa tuwing magkakasama kayo, parang sapat na yung connection. Gamitin mo ito. Ang oras mo ay parang langis sa apoy ng emosyon ng babae. Habang mas pinapadalas mong nagbibigay ka ng oras, kahit walang kumpirmasyon, mas lalong gumugulo ang damdamin niya. Hindi ka basta umaalis, hindi ka rin basta dumikit, pero nasa gitna ka lang at doon siya nababaliw. Ang sikreto rito ay timing. Hindi ka laging available. Pero pag nagpakita ka, buo ang atensyon mo. Tahimik ka, pero attentive. Hindi ka nangunguna mag-chat, pero pag nag-reply ka, may bigat. Kapag ganito ka, hindi niya alam kung papalitan ka ba o ipaglalaban. At habang hindi siya sigurado, lalo siyang kumakapit. Ang utak ng babae ay sanay sa structure: pag mabait siya, gusto niya ako. Pag sweet siya, mahal niya ako. Pero kapag nag-break ka sa pattern na yan, nalilito ang system niya. Naghahanap ng closure, naghahanap ng direction. At habang wala siyang makuhang klaro sa'yo, lalong umiikot ang utak niya sa'yo. Dito rin pumapasok ang emotional dependency. Kapag ikaw lang yung hindi nagbibigay ng assurance, pero ikaw rin ang pinaka nagbibigay ng kalma, ng tahimik na presence, ng damdaming hindi niya maipaliwanag, nasasanay siya sa'yo.
Hindi niya alam kung bakit, pero ikaw ang lagi niyang iniisip. Kahit wala kang sinabi. Ito ang pinakamahalagang part, kahit lumayo ka, ikaw pa rin ang hinahanap niya. Kasi wala siyang hawak sa'yo, wala siyang label, wala siyang kumpirmasyon, pero yung emosyon niya sa'yo buo na. At yun ang pinakadelikado para sa isang babae, ang mahulog sa isang lalaking hindi siya pinilit, pero hindi rin siya binigyan ng klarong direksyon. Kaya kung marunong kang gumamit ng oras, ng presence, ng silence, wala kang kailangang ipaliwanag. Ikaw na ang kumpirmasyon na ayaw niyang tanungin, kasi takot siyang mawala kapag nagtanong siya. Uncertainty Hack 3. Hayaan mong siya mismo ang magtanong kung ano kayo. Ito ang hack na hindi ginagamit ng karamihan. Hayaan mong siya ang malito. Hayaan mong siya ang unang magtanong. Sa simpleng salita, huwag kang maunang mag-define. Huwag mong unahan ang ligawan phase o seryoso ako sa'yo o tayo na ba. Sa halip, gawin mong ramdam niya na may malalim kayong koneksyon. Pero pabayaan mong siya ang unang makaramdam ng kakulangan kapag wala itong pangalan. Kapag ang babae ang unang nagtanong ng ano ba tayo? Hindi dahil curious lang siya, kundi dahil emotional investment na ang nilalagay niya sa'yo. Ang hindi niya alam, nauna ka na hindi sa salita, kundi sa pagkontrol ng dynamics. Ginamit mo ang uncertainty bilang pader. Hindi mo siya isinara, pero hindi mo rin siya pinapasok ng buo. Bakit ito malakas? Kasi hindi normal sa babae ang ganitong setup. Sanay siya sa mga lalaking nagpapakyut, nagseseryoso agad, nag-aalok agad ng label. Pero kapag naging opposite ka ng lahat ng kilala niyang lalaki, ikaw ang magiging pattern breaker sa buhay niya. Hindi niya alam kung ikaw ba ang safe o ikaw ba ang risk. Pero sa utak niya masyado kang intriguing para palampasin. Paano mo ito ginagawa? Simple. Iparamdam mo ang consistency sa presence pero huwag sa salita. Magpakita ka. Kumustahin mo siya. Bigyan mo siya ng moments na masasabi niyang special to. Pero huwag mo siyang bigyan ng script. Huwag kang mag-drop ng mga linyang ligawan phase pa lang tayo o seryoso ako sa'yo. Hayaang siya mismo ang magsabing, ano bang meron sa tin? Kapag tinanong ka niya ng ganon, hindi ibig sabihin na dapat mong sagutin ng diretso. Pwede mong gamitin ang sagot na parang tanong, bakit? Anong tingin mo meron? O kaya bakit mo tinatanong? Sa ganitong approach, hindi ka bastos, hindi ka rin evasive. Pero inilalapit mo siya lalo sa'yo kasi sa bawat tanong niya, mas lalo niyang na-realize na ikaw ang inuuna niya kahit hindi mo siya pinilit. Sa utak ng babae, ganito ang nangyayari, hindi naman kami.
Pero bakit sa kanya ako komportable? Hindi naman niya ako kinakausap araw-araw. Pero bakit sa kanya ako umaasa? Hindi naman niya sinabing gusto niya ako, pero bakit siya ang gusto ko? And that, my friend, is where the addiction begins. Hindi mo kailangang sumagot agad. Hindi mo kailangang mag-define. Ang ginagawa mo ay mas malakas pa sa kumpirmasyon. Pinapalutang mo siya sa emosyon na hindi niya maipaliwanag. At habang siya mismo ang naghahanap ng linaw, doon ka lalong nagiging importante sa kanya. Hindi ka pushy, hindi ka desperate, pero ikaw ang iniisip niya bago siya matulog kahit hindi ikaw ang boyfriend. Ito ang lalaking hindi kailangan ng title para maging impact. Ito ang lalaking hindi kailangan ng validation para maramdaman. Ito ang lalaking kahit hindi mo alam kung anong meron sa kanya, gusto mong bumalik, gusto mong mas kilalanin, gusto mong ipaglaban. At kung kaya mong dalhin ang sarili mo sa ganitong klaseng psychological presence, wala kang kailangang hingin sa babae. Siya na ang mismong maglalagay sa sarili niya sa posisyon na ikaw ang pinili niya kahit hindi mo siya pinilit. Sa dulo ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw: hindi mo kailangang kumpirmahin ang lahat para mahulog ang babae sa'yo. Minsan, kung paano ka kumilos sa katahimikan mo, kung paano mo pinili ang hindi magpaliwanag, at kung paano mo hawakan ang emosyon mo na hindi ka nagmamadali, yon ang mas matinding impact kaysa kahit anong sweet na salita. Babae man o lalaki, lahat tayo may natural na pangangailangan sa certainty. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang uncertainty ay hindi laging pangit. Sa tamang gamit, ito ang nag-uudyok ng emosyon. Ito ang nagpapabilis ng tibok. Ito ang dahilan kung bakit kahit hindi ka nagsalita, ikaw pa rin ang hindi niya makalimutan. At kung sa tingin mo effective ito sa kanya, tandaan mo, hindi ito magic. Psychology lang talaga. Hindi mo siya pinilit, hindi mo siya pinakitaan ng labis. Pero hindi mo rin siya binigyan ng sapat na dahilan para talikuran ka. At doon, sa gitna ng kulang at sapat, ikaw ang hindi niya mabitawan. Kaya kung gusto mo pang mas laliman ang game mo, hindi lang sa babae kundi sa buong mindset mo, dito ka na. Dahil sa channel na to, hindi ka lang matututo kung paano maging confident. Matututo kang maging mapanganib sa tahimik na paraan. Kung umabot ka sa parteng to ng video, ibig sabihin may nakuha kang bago. May napatunayan ka sa sarili mo. Kaya don't forget to like this video kung may tumama sa'yo. At subscribe kung gusto mo pang matuto ng mas malalalim na psychological hacks na hindi mo maririnig sa tropa mo, o kahit sa mga payo ng ibang content creator. I-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating content. Dahil sa next video, pag-uusapan naman natin kung paano mo mapapaikot ang babae gamit lang ang consistency at pagka-mysterious mo kahit hindi ka sweet. Kung may specific na babae kang naiisip habang pinapanood mo to, baka ito na ang sign. Gamitin mo ang nalaman mo ngayon hindi para manloko, kundi para tumayo ka bilang lalaking hindi umaasa sa validation. Dahil sa bandang huli, yung lalaking hindi naghahanap ng assurance, siya ang lalong hinahanap-hanap. This is Cerebral Hacks, kung saan ang pagiging tahimik mo, yan ang magiging pinakamaingay sa isip niya. Kita tayo sa next video.